At sa ating mga kababayan, magandang umaga po.
Opo, nakipag-ugnayan na po ang Bureau of Customs kay Bela Padilla. Sir, naayos na po ba ang problema?
Ako po mismo ang sumubok matawagan siya sa tulong naman ng kanyang manager. Nakausap ko naman po. Talaga po nga nagkaroon ho ng problema, dalawang bagay po yung na-identify natin at masosolve naman ho yan. Pero unang-una, nagpapaumanhin po ako kay Miss Bella at sa ating mga kababayan na nagkaroon din po ng ganyang hindi magandang karanasan po sa BOC. Yung mga nag-i-import po kasi ng yung gumagamit po ng e-commerce, malamang hindi lang naman po si Miss Bella po yan sa ating mga kababayan.
Opo.
Of course, pasensya na po. Sisikapin po natin, nakaka-5 linggo pa lang naman po ako dito sa trabaho at ang dami po natin kukumpunin po talaga. Ngayon, ipaliwanag ko lang ho, dalawang bagay po yan ang nangyari ho dyan. Sang-ayon po kasi kay Miss Bela Padilla, nagtaka siya bigla kung bakit po iba yung computation po nung ginamit niya po yung calculator, web application po yan, at iba yung mas mataas yung binigay sa kanyang invoice na dapat niyang pagbayaran.
Opo.
So, tinignan ko kahapon yan. Ang nangyari po ganito, yun yung calculator na web app, may mga kulang na items doon na dapat idagdag pala. So, ibig sabihin, hindi ho updated yung web app na yan. Kaya dapat nga pinatake ko na yan ngayon, pinapatake down ngayon, kahapon pa. Kaya lang linggo, wala tayong mautusan kahapon. So ngayon, ite-take down yan. So yan ang unang nangyari. Yung calculator, hindi po consistent doon sa sariling page ni Miss Bella. Sa calculator ng BOC, ang lumalabas, 4,000 calculator na ginamit ni Miss Bella, 3,900 plus lang yung dapat niyang bayaran.
Akala ko 1.6 lang.
Dito naman,
Para nakalagay dun sa post niya, 1,650?
opo, ano po yun? Ganito po yun eh. Kinompute, yun pong duties and taxes na tinatawag. Kaya lang, nung nag-usap kami, niliwanag niya, nung tanungin ko siya, kako, baka hindi niya na i-compute po yung VAT. Kasi bukod po sa duties and taxes na 1,600, tama po siya ron, VAT. Pinakita niya naman po na kinompute niya rin yung VAT. So nagkaintindihan kami kung yung duties and taxes ay 1,600, na tapos idadagdag niyo po yung VAT na kulang-kulang 1,300, 2,900 pesos po yon.
Opo.
So, ang tanong niya sa akin kahapon, eh bakit naging 4,600?
Tama.
Oo, kako, idadagdag ako kasi talaga doon at yun eh, private sector naman, di po saklaw ng ating kapangyarihan po yan. Yung cost naman po nung freight, DHL po kasi ginamit niya po, ano? So, May bayad din po yun, mahigit 800 pesos, et cetera, et cetera. So, marami pong items na ilan nga ho sa items na yun, hindi nakakarga doon sa calculator.
So ibig sabihin, Com, yung calculator parang hindi siya realistic, hindi siya accurate, hindi siya reflective ng kasi more than 100% na nakalagay sa calculator, 1.6 lang ba, 1.8, ang binayaran niya 4.6. Di may 100% mas malaki.
Oo, eh, magagalit naman ho talaga, hindi lang <laughs> si Miss Bella. Kahit yung mga ordinaryo nating kababayan, magtataka po at magdududa talaga sa amin kung bakit naman tumaas. Kasi yung calculator po, supposed to be, ang halaga niyan ay matulungan yung ating mga kababayan na malaman nila mismo kung magkano yung dapat nilang pagbayaran. Eh kung mali naman po yung computation doon, eh talagang pagdududahan po at magagalit po sila sa BOC. Yun po ang nangyari ho doon. Yung calculator, may kulang pong item. Halimbawa lang po, yun pong documentary stamps ng BIR, kasi kasama din po yan dapat, eh wala po doon sa mismong calculator. So pag nag-compute po kayo niyan, of course yung pinasok po ni Miss Bella, halagang binili niya po doon, 11,000 plus lang po yun, ano?
Opo.
So, eh kung 11 million yan, o kaya 110,000 ho yan, malaki po yung diferensya po noon pag nagkaroon ng pagkakamali po yung calculator.
Tama.
So yun, ipinaliwanag ko po sa kanya yung diferensya po ng calculator na na-compute niya. Nagulat nga po ako, masipag po siya, nagko-compute talaga siya eh.
Oo. <laughs> Ang galing nga eh.
Oo, eh. Sa isang sikat na artista po, nakakagulat po yan, ano. Tapos, pero ganito naman ho, yung mismong billing naman po na ibinigay naman po sa kanya na 4,600, naunawaan niya na po na accurate naman, wala pong pandaraya po yon, wala pong pang-aabuso po yan, dahil po yan ay resibo para po sa pamahalaan at para sa DHL. Pero ito po yung pangalawang nangyari na naintindihan ko rin po siya. Kasi naman pala, kaya rin siya nagulat, libre ho pala yung kanyang freight cost. Hindi ko pa naintindihan pa paano po yung parang promotion po yan ng kanyang binilihan po nung kanyang item from Korea po ito. Entitled daw po siya sa DHL na libre po yung freight cost niya.
Oo.
So kako, yung bagay po na yon, kailangan kausapin ko po ang DHL, pati na rin po yung mga ibang consolidators, kung paano po magre-reflect naman yung kanilang mga diskwento kagaya niyan. Siyempre, hindi po alam ng BOC po yun, ano?
Opo.
So, number one, yung calculator at yung billing magkaiba. Pangalawa, entitled pala siya sa libreng ano po yung pagpapadala. So, yun, hindi po alam ng BOC po yan, no? Kaya pinaliwanag ko po sa kanya, hindi niya kasalanan yon. Yan ay pagkukulang ng kami po sa BOC at ng DHL. Kailangan po mas maganda po yung connectivity ho namin o cooperation with them para ho nagre-reflect po sa billing po yung dapat pagbayaran. Yung dalawa ho, yun ang nangyari.
Opo.
Naunawaan niya naman po, nahiya nga po ako sa kanya, nahiya rin siya sa akin dahil linggo naman po kahapon. Eh ako naman ho, hindi lang naman po dahil sa sikat na artista siya, marami rin naman po kami na mga natatanggap na complaints o reklamo na pinipilit po nating ma-resolve dahil alam niyo naman po, yung minana po nating dapat kumpuniin dito sa BOC, eh, napakarami po talaga. Hindi po ako nag-aalibay. Susubukan po natin isa-isahin po yan.
Hindi, ang importante, Commissioner, eh, tama po ang siningil sa kanya. Ang mali lang po doon yung calculator. So moving forward, kasi baka akala ng iba nakukurakot na, oh, dapat 1,000 lang binili.
Tama po. Yun po talaga. O.
Hindi, hindi po ganoon. Tama po talaga ang mahigit 4,000.
Hindi po.
Ang nagkamali po doon yung kanilang calculator. So moving forward, ano action ang gagawin natin?
Aha.
Tatanggalin muna yung calculator tapos i-update.
Tama po. O, yun po, inutos ko na po kagabi yan. I-take down na po muna kagad yung calculator dahil nagdudulot po ng confusion at duda, of course. Pangalawa, mag-usap po kami ng mga consolidators kung paano ho namin mapapaganda po yung pagpapalitan po ng impormasyon upang maiwasan po yung ganitong pangyayari. Entitled pala yung kliyente nila ng diskwento o libre, eh hindi naman po alam mo kagad-kagad po yan ng bureau.
Tama. Oh, tama. Oh, all because of Bela Padilla. Kaya magpasalamat tayo kay Bela Padilla na meron, kasali siya sa ano eh, kasali siya sa governance sa commissioner. Kahit maliit na bagay, talagang she's making sure na tama ang pinapatong na buwis sa atin, sa ating mga kababayan.
Oo. Oo, nagpapasalamat nga po ako sa kanya at muli nagpapaumanhin ako sa kanya sa ating mga kababayan, no, na nakaranas po ng ganyan din pong hindi magandang pangyayari sa amin sa BOC. Babaguhin po natin yan. Pasensya na po talaga, talagang minana po natin, napakarami pong problema po. Iisa-isahin po natin.
Thank you. Mabuhay ka, Commissioner. Sabi ko naman kanina, may tiwala naman ako kay Commissioner na hindi naman yan mapupunta sa bulsa ng kung ay, hindi siya papayag. Doon lang tayo sa tama.
Hindi po, hindi po.
Ha? Thank you.
Hindi po natin papayagan po yan.
Commissioner, mabuhay ka. Maraming salamat po sa oras nyo.
Salamat din po.
Thank you.
Thank you po.
Si Commissioner Ariel Nepomuceno po yan ng Bureau of Customs. So tama yung kwenta.